Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Habang wala nga ang peking Lucy, ay sinamahan nga ni Darius ang kanyang tunay na asawa na nasa katauhan ngayon ni Farrah habang naghihintay ng makakain. Habang nag-uusap ang dalawa, ay hindi maiwasan na mapansin ni Darius ang mga mannerism ng kanyang asawa sa katauhan ni Farrah. Talagang ipinagtataka niya at naisip niya na parang ginagaya ni Farrah ang kanyang asawa. Ngunit wala sa isip niya na nagsasabi naman talaga ito ng totoo sa kanya na ito nga ang kanyang tunay na asawa. Noong mga oras na yun nga ay marami na silang napag-usapan. Ayon nga sa totoong Lucy, habang nasa kulungan siya ay marami siyang na-realize at sinabi niyang magbabago nga siya. Ngunit sinabi niya lang iyon kay Darius upang mas lalo pang mapalapit kay Mamita. Nangako din siya kay Darius na habang hindi pa gumagaling si Mamita ay hindi niya nga ito iiwan. Masaya niya ding ibinalita na kahit papaano ay may progress na nga sa paggaling ng matanda. Marami din silang napagkwentuhang dalawa at naging masaya si Darius nung oras na iyon. Pakiramdam nga ng totoong Lucy nung mga oras na iyon ay matutupad na ang kanyang mga plano na makasama ang kanyang asawang si Darius at mahalin siya nito kahit nasa katauhan pa siya ni Farrah. Iyon naman talaga ang kanyang plano at gusto niya na ma-realize din ni Darius at Cheska na kahit nasa ibang katawan pa siya ay siya pa rin si Lucy na minahal nila. Nung mga oras na yun nga ay galit na galit din si Farrah kay Joyce dahil sa ginawa nitong pagligaw sa kanya. Naisip niya na dahil sa ginawa ni Joyce ay alam na nga nito ang buong katotohanan at pwede rin itong sabihin kay Darius ang totoo. Ngunit alam niya rin naman na hindi yun magagawa o hindi rin siya ilalaglag ni Joyce dahil wala naman itong pruweba at magmumukha lang itong baliw. Galit na galit niya ang trinak ang cellphone ni Darius hanggang sa makarating siya sa restaurant kung nasaan ang mga ito. Pagkarating niya ay agad niyang sinabi ngayong nandito na siya ay pwede nang makakaalis si Farrah at makakapag-usap naman silang dalawang mag-asawa.